What's up mga kabaro? Ito nga pala yung mga ganap sa huling bakasyon ko dito sa Pilipinas. Masasabi kong ito ang pinaka-the best sa lahat ng mga bakasyon ko simula nang magbarko ako. Umpisahan natin ito noong October twenty twenty-four nung mag-sign off kami sa Bangladesh. Dito nagkataon kasi na natapos ang aming kontrata kaya dito rin kami bumaba. Although medyo stressful lang yung journey namin dito pauwi simula pagbaba ng barko hanggang sa makarating ng airport, nagpapasalamat pa rin kami na at least nakarating kami ng Pilipinas ng matiwasay. Bumaba kasi kami ng mga three A M sa barko. Pagkatapos niyan, kailangan pa namin magbiyahe ng mga eight hours sa service boat bago makarating ng puerto. Nasa outside port limit kasi yung barko kung saan kami bumaba. Kaya napakahaba ng oras na aming binahe bago nakarating ng airport hanggang sa dumating na kami ng Pilipinas. Unang linggo ko pala ng Pinas ay inumpisan ko na yung unang project ko. Yung lumang kisame ko na gawa sa Hardiflex ay pinalitan ko na nitong P V C ceiling panel. Kaya tingnan nyo naman, napakaganda na niya tingnan. Dito na rin pala ako nag-celebrate ng Christmas. Medyo matagal na rin kasi na hindi ako nakapagpasko dito sa Pinas. Sobrang nakakamiss kasi yung mga handaan at kainan pagdating ng Pasko. Lalo na't kasama mo ang buong pamilya sa oras ng Noche Buena. Nakakamiss din kasi yung mga ganitong handa. Yun nga lang, madadagdagan na naman ang ating mga kolesterol sa katawan dahil sa ganitong mga putahe. Di bali, Pasko naman ngayon, tsaka na tayo mag-diet after New Year. At syempre, hindi kompleto ang Pasko pag walang gift giving. Kaya ito ay pamimigay natin yung mga regalo sa mga mahal natin. Ang sarap kasi sa pakiramdam na makita ang masaya yung mga taong nabibigyan mo ng regalo.
It's my piano! Wow! Nung nakaraang Pasko, malungkot ako. Ngayon, ang saya-saya ko.
Wow!
May boyfriend na, may regalo pa.
Sana all.
O, diba? Ang saya ng Pasko nila. <laughs> At pagsapit ng New Year, kainan na naman. But then this time ay medyo iwas na muna ako sa matataba kaya vegetable salad na muna ang kinain ko. Miss ko rin tong paborito ko arroz valenciana kaya kumuha na rin ako ng konti. Nagsabi na ako ng barya papasok ng bahay sa paniniwalang magiging maganda ang pasok ng swerte ngayong taon. Ang kaso, pinagpupulot kagad ito ng isang maliit na bata at pinaglalagay sa kanyang alkansya. Unang linggo ng twenty twenty-five ay dumating ang kapatid ko galing ibang bansa kasama ang pamilya niya. Mahigit limang taon din kasi na hindi kami nagkita. Kalalapag lang din ng eroplano na sinakyan nila mulang Australia. Sobrang namiss ko nga itong pamangkin ko. Ginutom daw sila sa biyahe. Kaya bumili lang muna kami ng Jollibee dito sa airport. First time niya nga daw makakain ng Chicken Joy ng Jollibee, kaya binilhan namin siya ng isang bucket nito. At mukha namang nasarapan siya sa kanyang natikman dahil sa ilang piraso din yung naubos niya. Magkasabay nga pala mamaya yung flight namin pauwi ng Iloilo, kaso magkaiba lang ng eroplano. Pagkatapos na niyang kumain ay nag-ikot-ikot na kami dito sa labas ng Terminal two. At eto nga, mas gusto pa niyang pahirapan ang sarili sa pagbaba ng hagdan.
Sobrang aliw nga siya sa mga halamang nakikita niya. Nagtataka siya siguro kung bakit kakaiba tong halaman sa harapan niya. Kaya ang dami niya tuloy tanong sa akin. Pagdating ko ng Iloilo kinabukasan ay kaagad kong binisita ang libingan ng aking mga magulang. Pati na rin ang puntod ng iba kong kamag-anakan na yumao na. Sana'y nasa mabuti na kayo kalagayan saan man kayo ngayon naruroon. Nagkita-kita rin kami ng mga dati kong kaklase noong high school, kaya yan ang ingay-ingay nila. Nakapunta rin ako ng Boracay for the first time kasama ng family. Dito pa lang sa ferry terminal patawid ng isla ay napakaraming tao na at mga turistang nag-aabang para makasakay ng ferry boat. Pagkatapos ng namin bayaran lahat ng mga kailangang bayaran like terminal fee and environmental fee ay pumasok na kami sa loob para sumakay sa ferry boat patawid ng isla. Pagpasok sa loob ay check yung mga ticket nyo bago kayo sasakay ng bangka. Eto nga, umulan pa habang papunta kami sa sakayan ng bangka. Medyo delikado nga ang pagsakay namin ng bangka dahil maalon at magalaw ito. Pero mabilis na naman ang biyahe at seating capacity lang talaga ang laman ng bangka. Ilang minuto lang naman ang hintayin mo at mararating mo na ang kabilang ibayo. Mula dito ay sasakay pa kami ng van papunta sa aming hotel accommodation. Dito nga pala kami nakabook sa Boracay Tropics. Napakaganda ng hotel na ito dahil malapit na ito sa dagat at mga shopping malls. Kaya pagkatapos namin mag-check-in ay namasyal na kami agad sa tabing dagat. Eto nga at wala na silang pinalampas na oras, nagtampisaw na sila kaagad. Grabe ang tuwa nitong dalawang makulit. Tuwang-tuwa sila sa buhangin habang naglalaro. Napakasarap din ng breakfast nila dito. Talagang unli buffet kaya magsawa ka sa pagkain. Nauna na kaming kumaing apat dahil yung iba ay tulog pa. Di bali, pwede pa naman mag-breakfast hanggang ten o'clock in the morning. Ganito lang pala kaganda at kaaliwalas ang bubungad sa iyo pagpasok mo ng hotel. Kinahaponan, wala na kami sinayang na pagkakataon. Lumabas na kami muli at plano na naming maligo sa dagat. At bago dumating sa may dagat ay dumaan muna kami dito sa tindahan ng mga souvenirs. Bumili ako nitong kwentas para pandagdag porma. Sinubukan na namin mag-surfing kasama itong mga makukulit. At talaga naman palang nakaka-enjoy ito.
Wow! Good job!
Pagkatapos ng namin mag-surfing ay sinubukan naman namin itong crystal kayak. Na syempre ito ay talagang sikat dito sa Boracay. At syempre hindi mawawala ang photoshoot. O diba? Pagandahan naman kami ng posing. <laughs> Tinry namin tikman yung nagtitrending dito na Halo Mango. At legit, ang sarap nga. Ang ganda rin magpa-picture dito.
Dito sa D-Mall ay marami kang makikitang tindahan. Pag andito ka naglalakad, pakiramdam mo parang nasa ibang bansa ka, like Thailand and Indonesia. Or even like Vietnam dahil sa designs ng mga tindahan dito. Kinagabihan ay lumabas na naman kami para maghapunan sa isang seafood restaurant. Nakapagpa-reserve na pala sila dito kaya may nakaready ng lamesa para sa amin. Meron din pala silang banda dito. Kaya habang naghihintay tayo ng pagkain ay makinig na naman tayo sa kanilang awitin. Pagkatapos nga ng hapunan ay nagsimula naman ang kanilang fire dance show. Eto nga at nagre-ready na yung mga fire dancers nila. Tayo na at manood na tayo. So ayan guys, at napakagaling nga ng mga fire dancers nila. Talagang na-entertain yung lahat ng mga nandoon. Pwede ka rin magpakuha ng picture at video kasama nila. O diba, ang saya-saya? At syempre, hindi kumpleto ang gabi pag wala yung inuman. Kaya tingnan nyo naman yung makasamahan ko <laughs> at solve na solve na sila. <laughs> At syempre, dahil nabitin naman doon sa kantahan, dito na naman kami sa sayawan. Talagang sulit na sulit tong night out namin. Enjoy na enjoy kaming lahat. Imagine, dito pa kami talaga sa Boracay naka-experience ng ganito. <laughs> Ang saya pala ng nightlife dito sa Boracay. Siguradong hindi namin makakalimutan ang experience na to. It's the best nightlife of our life. Kinabukasan, kahit may mga hangover ay nag-island hopping na naman kami. Bali bukas na ang last day namin sa Boracay kaya susulitin na namin ang araw na to sa pamamasyal. Dito nga kami unang pumunta sa Boracay Mangroves. At tapos ay lumipat na kami sa susunod na destination.
Dito na kami sa may second stop ng island tour. So, parang paragliding yung mga nandito.
Ito yung beach kung saan maraming nagpaparagliding dahil malakas ang hangin dito. And so, we're off to our next destination. Medyo may kalayuan din ito mula sa beach na pinanggalingan namin.
So, we're here on our third destination.
Dito nga pala tayo ngayon sa tinatawag nilang Cohos or Kojo's Keyhole ata. To perfect spot ito for picture taking.
So, the fourth stop.
Bali, ito na yung last stop namin ngayon. Ito nga pala yung tinatawag nila na Puka Beach. At marami ka rin mabibili mga souvenir items dito na magaganda. Napakaganda ng view at ang lakas ng hangin. Kung gusto mo magpa-braid ng buhok mo, marami din dito. Perfect din mag-picture taking dito. So that's all guys for my Boracay experience. Ang dami ko pa sanang i-share dito kaso napakahaba na ng video na to kaya siguro so next time na naman yung iba. Goodbye for now Boracay. Salamat sa magandang experience. Hanggang sa muli, salamat! After ng Boracay, ay sinelebrate ko naman ang aking fiftieth birthday. May kunting salo-salo kasama ang family and friends. At syempre, hindi mawala dyan ang ating mga pag-games na talaga namang nag-enjoy di lang mga bata kundi pati na rin ang mga matatanda. Inabot ko rin ang Dinagyang twenty twenty-five. Ang kaso, hindi ko rin napanood ang actual na performance nila dahil malayo kami sa grandstand. Nakapasyal na ako sa sikat na festival ng Iloilo. Pati na rin sa fiesta ni Nuestra Señora de la Candelaria. At grabe talaga ang dami ng tao. At masaya ko pang nakabanding ang mga pinsan at tiyahin ko habang naglaro ng mahjong. Bumili na rin pala ako ng bagong e-bike para meron akong magamit habang nasa bakasyon. Katatapos ko lang din pala magpa-opera ng aking gallstone, kaya sa ngayon ay nagpapahinga na ako at nagpapagaling. Hanggang dito na lang at napakahaba na itong kwento ko. Salamat sa inyong panonood hanggang sa muli nating paglalakbay.